Good days, locals. Ako nga po pala si Jeffrey Elegio, tiga Bustos, Bulacan. Gumagawa ng singkaban na yari sa kawayan. Ang singkaban kasi isa siya sa arkong kawayan na ginagawa panggayak sa ano, sa mga piyesta. Pag sinabi kasing singkaban eh, alam na yung sa mga kalye. Nagsimula ako eh, 17, 16 years old pa lang ako eh. Tumutulong na ako eh. Namana ko siya sa lolo ko. Pangkaraniwan nagpapagawa sa amin, mga tourism, sa mga tiga Manila. Yun ang pangkaraniwan na mga designer ang nagpapagawa sa amin. Piyesta, saka sa mga event, malalaking event siya. Tulad nung ano, ginawa ko, ASEAN Summit, SEA Games, yun yung mga ginagawa ko. Bulakaykay po yung tawag din.
Bulakaykay.
Dito. Ang sa akin kasi, wag ka lang, yun ang sikreto rin eh, wag ka lang mainitin eh. Kasi maghapon eh, puro yun ang gagawin mo. Puro isang klase lang. Inaano ko 1 week eh.
Isang arko, sir.
Isang arko eh.
One
Kaya makukompute ko na eh, kung gaano ko katagal gagawin yung maraming, halimbawa nagpagawa ng marami, compute ko na siya. Kung ilang araw ko siya gagawin. Yung ting sa ano, pagka-araw ng Bulacan, di ba nagkakaroon ng contest sa Singkaban, lugar-lugar naglalaban-laban.
Yung Singkaban Festival.
Singkaban Festival. Kaya ang pinakamalayo siguro Cebu eh. Kami ng eroplano pa yung ginawa namin. Oh, nung ano kasi, nung nabubuhay yung lolo ko eh, lagi akong sinasama nun pagka naimbitahan kami mag-demo sa mga eskwela. Yun ang dati na yung ginagawa, nagde-demo kami.
Ah, okay. At nagde-demo kayo, sir, kung paano yung
Oo, sa eskwelahan, kung paano gawin yung singkaban.
Singkaban.
Malaking tulong sa amin yung arko na to. Kaya kami nagkaroon ng business eh, dahil dito eh, sa singkaban eh.
Dahil sa ano, Singkaban.
Mm. Yun lang naman na yung mapapayo ko, yung sa nais na matuto. Oh, di okay sa akin, di mas marami yung gumagawa ng singkaban. Hindi lang kami. Meron din na ibang tao na gumagawa.
Invite ko na po kayo kung sa mga gustong magpagawa ng arko sa akin. Ang Facebook ko nga pala, Jeffrey Eligio. Ang pangalan ko po sa Facebook.
Okay.
Ako nga po pala si Jeffrey Eligio. Ito po pala yung Pamanang Sining.